Hello, good morning everyone. So meron po tayo guys random na sumada. So ito po ay pinili ko lamang po sa out of fifty-five nation. Ah, yung update ko po nung nakaraan na three days po ninyo tatayaan. So pwedeng pwede pa naman po yun. Huwag kayong mag-alala kapag hindi po kasama dito ang inyong lugar. Ano? So meron po tayo ditong S T L po ng Batangas. Ang sumada po natin sa Batangas po, fifteen thirty-three, twelve forty. Okay, ang sumada po natin guys, yung nasa bilog, ano. And then dito po sa S T L po ng Rizal. So ito po yung sumada ko ng Rizal, eight, ten, twenty-two at fifteen. So ang S T L naman po natin ng Laguna, twenty-seven, five, thirty-eight, ten. Okay? So yan po ang ating uh, sumada sa Batangas, Rizal at Laguna. So dito po tayo sa kabila. Meron po tayo ditong Cavite, Quezon Province at S T L ng Pampanga. Okay? Sa Cavite guys, maaari po siyang mag twenty-four, six, forty at sixteen. Okay? So Quezon Province naman, thirty, ten, thirteen at nineteen. So next natin guys, dito ay yung Pampanga. Meron po tayong sumada ng eight, sixteen, five at twenty-three. Okay? So dito naman po sa kabila natin, meron po tayong sumada sa S T L ng Marikina. So ang Marikina natin guys ay thirty-four, twenty-six, nine at eight. So nakaka-stress lang talaga yung S T L ng Marikina dahil mahilig po silang magpabalik-balik, ano. So babalik-balik po sila. Pero ang kahapon, hindi naman sila nagpabalik-balik na, ano. So tingnan nyo, wala na. Kaya baka makatama na tayo ngayon. Okay, next ay Ilocos Norte, twenty-seven, twenty-four, nine, thirty-seven. So ang Camarines Norte naman natin guys, meron po tayong three, seventeen, five, thirty-seven. Uh, tapos dito naman guys sa kabila, meron po tayong S T L ng Bulacan. So ang Bulacan natin guys ay three, seventeen, fourteen at thirty. Okay? Tayaan po yan guys ha, three days po pagtaya. Pwede nyo po yung alagaan ng three days. Kung hindi po kayang alagaan ng three days, tayaan nyo po simula umaga hanggang gabi. Okay, so S T L po tayo ng Pangasinan, seven, twenty-nine, fourteen at thirty. Okay, so next natin ay Albay. So ang Albay natin ay nine, fifteen, seventeen, thirty-three. Okay, next, Negros Occidental. So ang Negros Occidental natin guys ay ten, thirty, thirty-two, twenty-five. So wag po magtampo guys yung ibang hindi nakasama po dito sa random nating as mano-manong sumada dahil mahirap pong magmano-manong sumada guys, hindi ko po kayang sabay-sabayin ang lugar. Okay? So meron po tayong in-update December five, twenty twenty-five. Meron po tayong nakapost na po dyan. Tingnan po ninyo ang inyo pong lugar dahil meron naman po, kumpleto naman po ang ating mga sumada. Okay, so dito po tayo sa next natin ay Romblon, sixteen, nine, twenty at eighteen. So yung still naman po natin ng Baguio, so eight, twenty-two, ah, eight twenty-two, seven thirteen. Guys, kapag halimbawa sa YouTube niyo po ito napanood, kung sakali man po kayo po ay mga nasa YouTube, ayan, so meron po akong bagong account po sa Facebook, Manilyn Salva po, ano? So Manilyn Salva po ang bago nating uh, account po sa uh, Facebook dahil nga po nawala na po yung uh, dati nating page, nawala na din po yung Facebook account ko. Okay, so wag niyo na po yung pilitin panghanapin kasi po wala. Ano? So good luck everyone. Please like and share po. God bless and sa inyo pong lahat.